Of the Philippine building tong ginagawa natin eh. 'Di ba? Oh, so dahil lumalalim ang gabi at yung iba ay pwede naman pag-usapan, can I put up the ten billion? Ah, sir. Sir Sadain, sorry po. Ah, dito sa page na sinabi niyong MYCA. Okay. Pakilagay, can, can you play muna yung interview ni Sec Sadain sa Channel seven? Thank you. Thank you. Ca- Can we play yung ano, yung ano lang, para lang uh, ito harapan matanong natin si Sec kung ito pa ba yung testimony niya. Yeah. Thank you sa G M A seven sa footage. Uh, gagamitin ko lang just to ask a question kay Sec Sadain. No? May sound ba?
Under review. All in all, ang malinaw lang may pondo. All in all, ang malinaw lang may pondo dyan, yan, is only phase one and phase two, which is eleven point ten billion pesos.
Mm.
And the five point seven is still under review ng ng Senate uh, na committee team, no, with D P W H for the completion.
Mhm.
So if you include the five point seven to the eleven point ten, that's only sixteen point eight billion all in all. So there's no such thing as twenty-three billion pesos.
So sir, can I ask lang, kayo po yun, hindi deepfake yun ha? Uh, kayo po yun.
All in all,
So, yeah, okay na. Thank you. So, are you changing your testimony or are you standing by that na five point seven yung pondo?
Mister Chair, yung eight point six saka two point three, that makes the eleven point one uh, billion for the combined phase one and phase two. Yung five point seven, uh, I was given the the figure na yan ang initial estimate for the fit out, no? But eventually, meron pa pala siyang pumapasok na parang to complete.
No, can, can you go to the MYCA? Yung slide nyo mismo ng D P W H ng MYCA.
You have a slide of the letter of uh, Assistant Secretary Molano? No. Kasi sir, dito sa mismong sulat ni Assistant Secretary Molano kay Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, copy furnish po kayo eh. Ang nakalagay dito, kung ibibid, eight hundred eight point five billion. Kung hindi ibibid, seven point three five nine billion. Ang sinabi niyo sa T V, five point seven. Pero like anything else, konteksto. Ang konteksto, sinabi ni Senator uh, Senate President Escudero dito sa flag ceremony, O A naman ton twenty-three billion. Nagsalita si Senator Nancy, saan galing yung figures? Nagsalita ka, hindi aabot ng twenty-three billion. Eh sa mismong sulat na galing sa inyo, tama yung twenty-three billion. Ah, ayan po yung sulat. Ayan po, may pirma si at copy furnish po kayo. Hmm. Ang sinabi nyo five point seven po, ang actually ang prinopropose nyo sa amin, pag bidding eight point five, pag negotiated seven point three. So mali ang bigay sa inyo, sir.
Mali, Mister Chair.
Oh. So I think you an apology naman to the Senate. Kasi parang pinalabas nyo sa T V, sa ere namin binunot ni Senator Enri-, ni Senator Escudero yung pondo eh. Tama pala kami. Pero sa T V at sa publiko, eh parang sinang-ayunan nyo si Senator Nancy na binunot. Eh kagabi, nag-press con si Senator Nancy, kung hindi ako nagkakamali, inamin niya na tama pala kasi B C E. Kasi dalawang linggo eh, umiikot siya sa lahat ng radyo, ang sinasabi, saan nanggaling ang pondo. Hindi naman po ako marunong mag-imbento nito. Kung ano lang yung sinabit sa akin. I mean, I know you, Sec, ha? So I, I know you to be a man of honor. So I'm not saying sinadya mo. I'm just saying, like Secretary Bonoan, medyo tignan naman niya yung receiving niya, but hindi niya pinorward sa relevant offices. Sa inyo din, medyo pagalitan mo naman yung mga taong nagbibigay sa iyo ng amount kasi hindi biro-biro to. Di ba? Yung nasa national news ka na parang yung Senate President at chairman ng accounts, nag-iimbento kami ng numero. Tapos sinasabi ng former chairman ng accounts, eh, uh, saan galing yung numero? Biglang sasabihin ng D P W H, sir, hindi aabot. Uh, kasi five point seven lang. Hindi po, sir. Mismong galing po to sa, sa inyong opisina po. Can, can you clarify that, please?
I stand corrected, uh, Mister Chair, and uh, we seek apology for that uh, figure.
No. See, ano, not to me, it's more to the institution and it's not for anything else, but for simply giving the, the wrong facts, di ba?
Thank
Can you put on this slide yung sa ten billion?
Yes. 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 Sige. So, sir, dun, you don't, medyo technical at mahaba to, pero pwede bang himayin nyo para sa amin dahil project manager? Ano ang hindi pa kasama sa fit out nung basement to six? At ano yung nasa phase three na fit out ng seven to eleven? But before that, a simple general question. Hindi ba yung seven to eleven, tenants lang kami at walang fit out yon? Hindi ba yun yung original concept ng A E C O M at ni Senator Lacson? Yeah, Ma'am, Ma'am Lanchon, if you know anyone who ano. Ang pagkaintindi ko, yung original concept, yung permanente sa Senado, if-fit out na yon kasi alam niyo yung gusto nila eh. But ang seventh floor, nagne-negotiate sa House of Representatives na ilipat dito yung C A. Ang C A may sariling pondo, sila mag-fit out nun. Tapos ang mga senador, session hall nasa sixth floor naman, so meron yon. Pero ang, ang eighth floor pataas, kanya-kanyang opisina, kami mag-fit out ng mga opisina namin. Hindi, hindi ang hindi kasama sa kontrata. Ta- tama ba ako doon? Mali. Yun yung original concept. Ma'am Lanchon, tama ba yun? Yun ba yung original concept? Hindi.
I-clarify lang namin, sir. Ah, bale po, ah, yung pong mga sinasabi niyo, sir, nag-come up po yan during design coordination meetings na po. Kasi ang alam, ang meron po si sa phase one na gagawin na basic architectural work.
Yes.
So meron po basically um masonry works, may C H B po tayo doon, may partition po tayo doon.
Yes. Pero core and shell. Hindi, hindi fit out yun.
Core and shell po. Oh, and ibig pong sabihin, may layout po siya doon. May basic architectural works po.
Yeah. So, kung, kung ba, so that's why I use the word tenant, di ba? So kung pupunta ako sa B G C ngayon, tapos rerenta ako ng opisina, may hallway yon, merong meron labas ng elevator, et cetera. Pero kung sasabihin ko kailangan ko ng five hundred square, papakitaan nila ako ng five hundred square na vacant, ako na mag, maglalagay kung sampung cubicle. Kung kailangan kong tatlong fifty square, papakitaan nila ako ng tatlong fifty square, ako na bahala kung carpet yon, kung yun yung fit out eh, di ba? So ang tinatanong ko, hindi ba totoo na nung si Senator Lacson pa ang chairman at nung una to sa A E C O M, tenant lang ang C A at mga senador? So wala talagang budget yan for for ano, for fit out. So am I correct? Yeah. Paki ma'am sa mic lang para malinaw.
Ah, Ah, considering po yung contract ng phase one, wala po doon yung fit out works. So what?
No, I'm talking about the concept. Concept ng AECOM, concept nung ano. I mean, kaya kayo project manager from the start eh. Paano nyo bibigyan kami ng B O Q? Paano nyo kami i-advisean kung hindi nyo alam kung anong gusto ng kliyente at hindi?
Sir, sir, sa concept
Sir Aguinaldo,
Ah, basic ah, basic architectural lang ko talaga ay doon sa ano uh, from yung offices ng senator po.
seven pataas. Okay.
Yung seven kasi, ah, originally under the phase one, meron pong design yon na iba yung mag-occupy.
Okay.
Ngayon po, ni-revise po na pl- ah, bare lang siya para i-occupy po ng C A, Mister Chair.
Hmm. Okay. So, ka- y- yun ma'am ang sinasabi ko, kailangan malinaw tayo. Kasi nga, kung private ako, nag gumagawa akong building, yung project manager tatanungin na ako. So kung sasabihin ko dun sa project manager ko, "Ma'am, may kumpanya ako eh. Gagamitin ko floor one to six. Kaya kailangan niya i-fit out mo. Pero ma'am, yung seven floor hanggang eleven, parerentahan ko yan." So nandun pa rin yung basic, pero wala nga yung fit out, di ba? So it was only the time netong Congress na to, nung panahon ni Senator Nancy, na pumasok yung i-fit out na rin yung sa mga senador. Tama? Can, can you use the mic? So yung nakakaalam.
Ah,